Boom! Yo, yo, yo! What's up, mga kasadik? Kumusta kayo dyan? Andito na naman ako at mangungulit sa inyo. So, meron lang akong papakita sa inyo. Ano yan? Ano mo na? Ah! Mag-unboxing po ako ng... Ano to? <laughs> Baliktad eh. <laughs> Noon, walang iya. <laughs> Walang iya, mag-unboxing ako ito. Kakarating lang nung in-order ko. Nag-order ako ng Boya. Alam niyo yung Boya? Yung Boya microphone na may dead cat. So, bubuksan na natin. Pasensya na kayo, wala akong mesa dito, dito, dito. Oh. <laughs> Nasisipa ko pa yung stand ng ilaw ko. <laughs> Walang iya. <laughs> Ito. Malinaw na ba ang tingin niyo sa akin? Kasi ako, ang linaw-linaw ng tingin ko sa'yo. Ikaw lang yung madilim ang tingin sa akin. Ay! Charang! Walang iya. <laughs> Butas na. Eh, oh, yun oh. Yan oh. Paano ba? Paano ba? Ano ba yan? Ay, may stand dito. Yan oh. BOYA. Ayub. Ay, Boya. <laughs> So, ayan mga kasadik. May na yung unboxing. Walang hiya. Mag-unboxing dito, ganyan. So, ito na. Tadadadadang! First time ko mag-unboxing, walang hiya. <laughs> Parang ignorante. Tadang! Ayun. Yun, may kasama siyang ano ba yun? Sticker ata. Ay, ayun na. Ito yung wire para sa mic niya. Ito siya. So, andito na. And, saka yung pangalawang paikot-ikot-ikot-ikot na jack para sa kanyang microphone. Siyempre, ito yung clip niya. Yung pang-lock doon. Siyempre, kasama, may gel siya. <laughs> Hindi ko alam kung saan ba ito. Paano? Ito, yung ano niya. Ito maganda dito, may bag siya, oh. Ang ganda ng bag niya. Meron din pangalan, oh. Boya. Boya. Yung box. Siyempre, tsaka yung mic. Ding! With dead cat. So, andito na po siya, mga kasadik. Ayan. So, kinakareer ko na talaga ang pagiging vlogger. So, tignan muna natin yung ano niya.
Ay! Woo! Wow! <laughs> Ayun. So, ito na mga kasadik. Yung mic niya. Yan ang Boya BYMM 1. Yan, kita niyo? Kita niyo? Yun. Quick! <laughs> May pumasok ata dun sa bibig ko na, ano. So, itetry na natin ito. Kung ano ba talaga yung purpose nito. <laughs> Parang tanga lang. Ito, oh. Ayun. Tapos, asa na yung ano niya? Ay, ito, ito, ito. Yung clip niya dito. Yung clip. Yan. Ayun. Ako, natanggal yung buhok niya. Yan siya. So, yun. So, yung dalawang klase nung ano niya, yung wire niya para sa ano, sa headset, ito siya. Meron ito, yung pahaba siya. Tapos yung isa, meron dito isa, naka-roll siya. So, depende sa inyo kung saan ang gusto niyo dito sa dalawa, ito o ito. Pero para sa akin, parang mas bet ko ito eh. Kasi kahit mahila siya, ganun lang siya. Di ba? Ito. Pahaba. So, try natin kung ano ba talaga. At ang problema dito, kung saan ko siya ikakabit. Eh, wala akong ano, saan ko ba siya pwedeng ikabit. Yung dito. Kasi yung dito sa lalagyan ko, wala pa eh. So, wait lang mga kasadik. Tatry natin. Okay? Alright mga kasadik. So, yun mga kasi, oh, na-set up ko na na maayos. So, yung napansin ko lang, eh, medyo nabawasan yung noisy. Pero parang normal lang din naman. So, at least meron din pagbabago kahit papano. Yung lakas ng noisy sa paligid, eh, medyo nabawasan. So, worth it naman yun. Tama ba yung sinabi ko? Kayo na bahala dun. <laughs> So, ito na siya ngayon mga kasadik. Alright! Ito muna yung gagamitin ko, ano niya, yung jack ng mic niya. Mas maganda kasi. So, ito na siya ngayon. Okay. So, dito lang ilalagay yung cellphone.
Pero sa sunod, hindi na cellphone nilalagay ko dyan. Abang-abangan nyo na lang. Malapit na, malapit na, malapit na yun. Magkakaroon din ako. Kaya abangan nyo na siya, mga kasadik. O, yun. Set up ko na na maayos. O, hanggang dito na lang, mga kasadik. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe dyan sa aking channel, so please subscribe na kayo. And huwag niyo na lang kalimutan i-like and comment and share. At saka huwag niyo rin kalimutan i-click yung bell button at i-all notification para updated kayo lahat sa aking mga katarantaduan, este, yung mga vlog. So, siyempre, alam niyo na yun. Maraming maraming salamat pala dun sa ating mga supporter. Sana ay patuloy kayong sumuporta sa akin at suportahan tayo, tulungan tayo. So, yun lang, mga kasadik. Bye-bye! Sandali lang! Huwag kang magmadali. <laughs> Ito ngayon, hindi ko <laughs> hindi lang ya. Ang tanga ko, no? <laughs> Video ko, tapos hindi ko ginamit. Wala kasi nandito siya nakalagay sa harap ng <laughs> walang hiya talaga ito. Sige. Bye-bye, mga kasadik. See you sa susunod kong video. Ay. Oh, what's up, mga kasadik? Kumusta kayo dyan? Mayroon na akong <laughs> ring light. Oh yeah, nakikita na yung mukha ko. Oh yeah. Oh yeah. Alright, oh yeah. <laughs> Ay, ay, namatay na. Oh, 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 oh. <laughs>